Magandang araw mga kaibigan, mga karadyo natin. Sa oras na ito ay ating aalamin sa ating mga kasamahan ang kanilang kalagayan dahil papunta na sila ngayon sa Run-Runo, Quezon upang i-cover ang retrieval operation ng mga biktima ng landslide sa Sitio Compound, Run-Runo, Quezon. Sir Joey, kumusta kayo dyan?
Ma'am Nitz, si Joy po ito at ito nga ay medyo malayo-layo ang dinalakad namin dahil nga medyo malayo ang pinangyarihan ng insidente at ayon nga sa aming pagtatanong-tanong dito sa mga residente ng Sitio Compound ay sinasabing dito sa mataas na bahagi ng gumuhong lupa ang mga natabunan, ang mga biktima ay magkakamag-anak at dito naman sa mababang bahagi ng na landslide o ng mga natabunan, ang mga biktima ay magbabarkada. At sabi nga nila dito sa pinangyarihan, dito sa mataas na bahagi ng pinangyarihang insidente o ng na landslide ay merong mag-ina at ayon nga po sa mga report, itong ina ng isang batang biktima ay binalikan ang kanyang anak at dinala kasama ang kanyang mga kapitbahay ay dinala sa pinakamalapit na ospital, ngunit dead on arrival na nga po. At dito naman po sa Sitio Compound, ang mga magbabarkada, meron silang isang kaibigan na nakauwi at sa kanyang pagbabalik ay gumuho na nga po ang lupa at siya ang naging witness at nagsabi na ang mga biktima dito sa Sitio Compound ay limang kalalakihan na.
Sir Joey, balita ko, nandiyan dyan si Vice Governor kahapon pa. Baka pwede niyo siyang kuhanan ng pahayag tungkol dyan sa nangyari dyan.
Okay. Sir, good morning. Good morning, Sir Vice Governor. Kumusta po ditoy situation ti retrieval ditoy sitio ditoy Runruno, dati iti nagaburan nga pamilya dito?
Okay naman because so with the cooperation of the PNP, barangay officials, of course headed by mayor, and then the barangay captain, and then yung mga kagawad, Kagawad Umaging, isuda piman ti nagbambantay ditoy nga kwa. So we were able to retrieve all of them. Oh, last na diyayen nga kwa.
Daytoy dua, dua. Kaibababa lang di maysa. So we were able to retrieve the nine bodies. Uppat ijay Bitang, ijay ngato. Ken lima ditoy, nine gayam, nine. Yeah, nine. Nine all in all. So I would like to have this opportunity to thank all the unity and cooperation of everybody that resulted to a successful retrieval of the bodies.
Sir, ania ti mai-advise yo kadagiti agnaed dita, especially dati nga lugar ta kastoy ngarud nga dati panagtudtudo na nga nabayag, mano nga aldaw ket nagkaroon ti landslide. Ania ti maibalakad yo kadakuada?
Actually, haan nga nangyari daytoy no haan nga kinutin ti kua, daytoy mining daytoy kua. Of course, oh, daytoy lugar. Kitaem itoy ngato ni, naiturong diay danum ditoy. Isu nga, siyempre, the weight of the water that seeps the land, coupled with diay typhoon, isu daytoy nga nangyari. The same manin idiay ngato. Diay binuldozer da ngay nga natambak, nga siyempre nag-absorb ti danum, isu diay nang-slide. So, it's all a very pity with this marginalized IP. Oo. Ammom mo, nangyari, they come here because of poverty. Oo. They choose nga inda agbirok, kapit sa patalim. Basta adda lang ti makanda. So, I am calling the attention of this concerned government agency to have a deeper look in this situation. Because this is a tragedy nga biktima na itong mahihirap eh. Oo. Ammom kasi, sir, yung mahirap, kapit sa patalim. Uray in danger ti biagda, importante, adda pagbirokanda. So, let's say, all concerned agency, let's look deeper in this situation. Awan met problema dagitoy tattao as long as they will be properly compensated, okay sa kanila. Basta i-due compensation lang ti kayatda met nga mangyari ditoy. So, thank you very much for this opportunity nga you ask, nagtanong na kayo para na ipaliwanag ko naman yung the sentiment of the people here. By the time nga nabalitaak nga on the first hour yesterday, nandito ako hanggang ngayon because I want to look at my eye, to see it by myself nga everything should be in order in a way na maikkanda met iti decent burial dagitoy biktima.
Kakabsat, dayta, Apo, ti timek ti Vice Gobernador ti Nueva Vizcaya, Sir Taman Tomas. Agyaman kami, sir, ti daytoy oportunidad. At nakikita na nga natin dito, may mga ibababa yatang mga katawan dito na binabantay ng ating Vice Gobernador.
Alauna na ho ng hapon ngayon dito sa bayan ng Quezon at na-recover na ang pinakahuling bangkay ng lalaki na natabunan dito sa Sitio Compound, Run-Runo, Quezon, at nakita natin binababa na nga ng MDRRMO at saka mga Red Cross volunteer ang bangkay ng lalaking huling na-recover mula ho dito sa site kung saan naganap ang trahedya ng pagkakaroon ng landslide dito sa Sitio Compound, Run-Runo, Quezon, Nueva Vizcaya. Mula po dito sa bayan ng Quezon, Nueva Vizcaya, para sa coverage ng Radyo Natin Bayombong and Radyo Natin TV, ako si Joey Mago, nag-uulat.
Maraming salamat, Sir Joey, at ingat kayo sa pag-uwi. Mga karadyo natin, manatiling nakatutok pa rin sa ating himpilan para sa mga iba pang mga update ngayong bagyong Ulysses.